May bunga na sana yan nasa harapan mong malaking yan.
Okay guys, may bunga na yung papaya namin, guys. Yan, pakita. Yan yung papaya namin.
Siksikan pa yung bulaklak. Ah.
Alin? Dami kaming papaya yan.
Asa na wala.
Yan. Dami kaming papaya, guys. Meron pa dito. Oo, ang dami. Ito. Pakita. Yan. Yan siya, oh. Meron pa. Tapos, meron pa yun, oh. Ito, wala pang bunga. Tapos, yan. Kami. May malunggay kami dito. Ay. Yan yung malunggay namin. Yan, oh. Oh. Dami kaming malunggay. Ayan, oh. May malunggay din kami, guys. Ayan yung malunggay. Ayan. Tapos, ito pa. Ayan, ang ganda ng papaya, oh. Ang ganda. Tapos, may ampalaya din kami. Ayan, ampalaya. Tapos, ayan, talbos kamote, gabi. Tapos, ito. Sili. Okra. Tapos na ako, guys. Uwi na ako sa bahay. Init. Ay, ito, harvest. Yan. Ito, bagong tanim. Okra, tapos talong, sili. Yan.